Oh my gosh! I'm so bored here. Kaya nag-aya akong kumain sa labas.
Tulog pa nga ata. Bigla pa naman nalulubat to.
33 minutes. Oh.
33. Ayos ah.
Guys, what if?
Wow! Ayos, ayos na ayos ka naman.
Wait lang. What if mag-coffee tayo tonight?
What if tara na kaya tayong dalawa lang?
No, I mean, kasi
What if kasama ako?
What if wag ka na kaya sumama?
tayo nga, guys. Tayo nga. Kasi first, guys, first night ko tonight, di ba?
What if di kasama?
First night.
Dito. Oo. Libre ko.
Kaya nga, itutour kita.
Tara na, guys.
Saan tayo magka-coffee?
Ano saan tayo?
Ang ina mo, tayo daw.
Hindi ka kasama!
San ba? Ako na bahala mag-pay.
Oh, sweetie, oh, Nicole, you're inviting me for a coffee when we're going to Zambia. <laughs> Dami pala pera, be. Dami. <laughs> Libre mo ako dyan, ha?
Kayo na bahala sa place.
Kaya gusto mo?
What if sasama ko din si Dave?
What if bumukod kayong dalawa?
Go!
What if untadyakan kita ngayong hayop ka na
Tara na, dali na.
Tara na!
masulo-sulo ka din eh.
Tara na.
Sexy mo naman.
Of course. Make me sweat.
Ayos ah.
<laughs> Super. Dance, dance.
Let's go na!
Mukha ka ng Disney?
What?
Tumayo ka na dyan bago pa magbago yung isip ko. Let's go.
Oh, sama ako. Booking ina mo.
Tara na.
Oh.
Kuya, ayain ko sana si Ate Pam.
Si Nicole, baby.
Ay!
Saan?
Uy, magka-coffee kami.
Kailan?
Tara! Ngayon, tonight.
Ay, wait lang.
Ay, di, baby, anong oras na?
Magbibihis lang ako.
Ha? Anong oras na?
Magbibihis.
Tutulog na tayo.
Bawal ba?
Di, oo.
Coffee tayo, ate.
Huwag na, anong oras na eh.
Sige, dali na.
Di pwede talaga eh. Next time na lang.
Ngayon lang.
Hindi pwede talaga. Sorry.
Kasama kasi sila eh.
Kahit na, hindi ko siya pinapayagan kasi pag...
Ate, payag ka na.
Hindi kasi pwede pag ano ni. Sorry.
Dali na. Bis ka na.
Hindi na pwede, pwede. Okay na yun. Sorry. Next time na.
Dali na, ate, please. Sige na, kuya.
Next time na lang. Ha?
Hayaan mo na, sige na, ingat na lang kayo.
Dali na. Sige na, bis ka na.
Sige na.
Tonight lang, ngayon lang oh.
Hindi nga pwede. Next time na lang. Ha?
Dali na, ate.
Si baby, oh!
Hindi nga pwede. Ay, nala, service na kayo. Lakad na.
Bis ka na.
Hindi nga. Hindi pwede, baby. Mag-aaway tayo.
Dali na.
Sige, next time na. Kakausapin ko lang.
Lahat na, alis na.
Ngayon na.
Kasama ba sila sa coffee?
Opo.
Wala na, alis na kayo.
Sama ka na, ate.
Ito naman, minsan lang naman kami
Dali
Hindi nga
lumabas.
na.
pwede. Hindi pwede nga.
Bis ka na.
Hindi pwede.
Ngayon lang oh.
What if 1 hour lang?
What if sakaling kita?
Oh, saan ka daw, Lorenz?
Dati nakakayot, nakita ko.
Hindi, okay na. Sige na, Nicole.
Kaya nga.
Tulog na kami next time. Okay na yan.
Dali na.
Okay na yan. Sige na.
Ate.
Tingin ako sinabihan na kita.
Sige, next time na lang, Nicole. Kakausapin ko muna sila.
Okay, bye. Ingat kayo.
Dali na, kuya.
Hindi nga pwede. Sorry. Gustuhin ko man. Hindi matutulog na kasi kami.
Hindi na. Talaga, promise. Ngayon lang.
Ito naman, hindi lang payagan.
Hindi nga pwede, baby.
Dali na.
Hindi pwede.
Dali na.
Ayoko.
Nahihiya tuloy ako kay Nicole. Pakiramdam ko kasi super under ako sa asawa ko kasi hindi ko na magawa yung gusto kong gawin. Kahit na magko-coffee lang. Tapos ang lala ng situation ko. May curfew ako dito sa sarili naming bahay. 12 midnight, dapat nasa kwarto na ako. Dapat katabi ko na yung asawa ko. Feeling ko tuloy ako si Cinderella eh. Nicole, huwag ka muna mag-aasawa. I-enjoy mo muna yung buhay dalaga. Mga 40 ka na mag-asawa. Yan, super nag-enjoy ka naman na siguro nun.
Dali na, kuya.
Hindi pwede, hindi ka na. Lakad, tutulog na kami.
Ngayon lang eh.
Sige, bukas. Magkape kayo umaga. Lakad na.
Ngayon na.
Next time na lang. Sige na, okay na.
Lakad na, lakad na. Lakad na, umalis na kayo. Lakad na.
Te, tara na. Please ka na.
Hindi nga pwede,
Libre ko.
mag-aaway kami. Sige na.
Tara na.
Sige na, sige na.
Dali na.
Nicole.
Aga pa.
Ang aga pa kasi, ang
Uy, okay na kayo
11:19 pa lang.
aga pa oh.
Eh, kaya pahinga na namin ito, lakad na.
1 hour lang.
No.
Hindi ka na.
Lakad na. Lakad na.
Ngayon tayo.
Lakad na, lakad na.
Tara, te. Bis ka na.
Hindi na pwede, mag-aaway kami.
Hindi na yung papayagan.
Promise. Ngayon lang.
Hindi nga pwede, Nicole.
Next time.
Oh, next time na, next time na. Lakad na.
Ngayon na. Dali na.
Lakad na. Bye, Nicole.
Please.
Bye, Nicole.
Oh, please.
Hilahin mo na si Nicole.
Tara, please ka na.
Hilahin mo na si Nicole. Hilahin mo na.
Tara na.
Ala, hindi. Mag-aaway lang kami. O, gusto ba? Mag-aaway pa kami dalawa.
Ano yan? Ngayon lang eh.
Eh, bukas na lang. Kasi mag-aaway kami. Pag pinayaan ko siya, mag-aaway naman kami dalawa.
Lagi naman bawal. Tara na. Kung ako ang asawa ni Merck, hindi pwede sa akin yan na hindi niya ako payagan. Nakakahiya sa ibang tao. Baka masampal ko siya.
Okay na yan.
Ngayon lang. Promise. Ngayon lang.
No. Okay na yan. Lahat na. Bye, Nicole.
Dali na, ate.
Good night.
Tara na.
Bye-bye. Bye-bye.
Dali na.
Bye-bye.
Please.
Bye-bye, Nicole.
Please ka na.
Bye. Ah.
Dito na, dito.
Oh, sige na, sige na, sige na. Okay, sige.
Te.
Bye-bye. Bye-bye na, Nicole.
Ano ba?
Bye-bye. Bye-bye. Okay. Good night, guys. Coffee pala sila. Ba't mo naiaga pa? Eh, di ka lalo makatulog niyan.
Eh, gusto nga nila akong kasama eh. Ikaw naman, minsan lang ako makikipag-bonding, ayaw mo pa pumayag.
Hindi ko talaga pinapayagan si Pam lumabas lalo pag gabi na. Kasi para sa akin kasi, ito na kasi yung quality time namin dalawa eh. Kasi syempre sa buong araw, di naman kami nagkakausap. Kumbaga hindi kami halos lahat kada minuto magkasama. So tuwing gabi, dito kami nakikwentuhan, dito namin pinag-uusapan kung anong nangyari sa isang araw. At hindi ko maintindihan kay Nicole, bakit siya pilit ng pilit kay Pam na sumama sa pagkakape?
Ewan ko ba dito kay Be? Buntot na lang ng buntot sa akin. Pwede ka naman magpaiwan na lang, Be. Sana naman, Be, matuto kang makiramdam. Baby time na namin to ni Nicole. Sumama ka pa din.
Thank you sa treat.
Thank you, Street.
Welcome. Masarap dito, promise.
Ikaw ang KKB to. KKB.
KKB pala. Hindi, pinaalala, sabi ko sa kanya, bakit di pinayagan si Pam?
Flowers sila.
Ngayon, minsan lang sana.
Hindi ganun talaga yun. Masanay ka na. Ganyan, ganyan na ganyan ako.
Hindi, minsan lang eh.
Totoo.
Ganyan na ganyan din ako nun. Sabi ko nga isa, pag sa bahay nga kami, pag magiinuman nga kami, hanggang alas 12, hanggang alauna lang siya.
Sino? Ah, si ano.
Sa bahay? Sa bahay na yun?
Kasi pagdadating ng 12, ano yun?
Wait nga lang ah.
Ha?
Kasi nasuyin ko lang.
Kahit
Isipin mo, sa bahay lang yun.
alamin muna natin sila, huwag natin sila intindihan. Wala eh, di talaga pinayagan eh. Ito. Ganito na lang gawin natin.
Bakit? Mm.
Pagsakay na lang natin ng Grab si Be, tapos lakad na lang tayo natin.
Bakit?
Oo nga. Tamo.
Iiwan natin siya?
Oo, okay lang yun, tamo. Di kasi talaga tayo mag-enjoy pag di natin sila kasama, pag kasama natin siya. Di tayo mag-enjoy.
Eh, talaga? Ba't?
Oo. Di talaga tayo.
Okay lang ba sa kanya?
Okay lang yun. Paano hindi?
Gagi. Bakit? Ano bang gagawin after?
Hmm?
May pupuntahan pa ba?
Basta. Oo, mamaya na yun, mamaya na natin. Ganito na lang gawin natin. Sige, kain tayo. Tapos, basta takbuhan na lang natin siya.
<laughs>
Iwan na natin. Ganito na, bigyan na lang natin siya pang...
Eat and run.
Oo, parang gano'n.
<laughs>
Basta bigay na lang natin sa kanya yung pambayad. Tapos, sibat na tayo.
Pwede no. Punta kami dito.
Hindi, at least diba, hindi tayo ito. Ay.
So,
<laughs> Nadinig ni Kuya magiging tayo.
hindi, hindi yan.
Ayan na, ayan, bumalik.
Thank you so much. Pwede kayong ano, kuya, dalawang ganito.
Uy!
Mausok ba?
Alin?
Tatlo lang tayo.
Sabagay. O, sige na.
Tatlo lang tayo.
Pero uminom kayo, pwede dalawa doon.
Ba't dalawa?
Ay, wala pala, empty.
<laughs> Bakit alam lutuan pala?
Papatay ko na lang sa doon.
Para tatlo tayo, diyan kayo, solo ko.
Oh, okay.
Okay kayo.
Ha?
Dapat sa gitna yung magluluto. Wait nga lang, mag-aasikaso.
Ano
Ako na mag-aano, kilala ko naman.
Oh, dami mong kilala.
Dami niyo kilala.
Doon ka.
Bakit ako doon?
Sa harap.
Tabi kami.
Ubus naman, doon ka na sa harap.
Arte nyo naman.
Hindi, ano ka, taga-picture. Taga-picture ka na lang.
Ginawa niyo akong third wheel ha.
Okay lang yun.
Okay lang yun.
Tingnan mo yung ginawa mo, Aviona. Imbis na nag-i-stroll na kami o naggagala kami, sumama-sama ka pa kasi. Ikaw talaga yung tinik sa akin, Aviona. Noon at hanggang ngayon, tinik ka pa din.
Sa'yo kagabi, di ka nakasama.
Wala nga. Saan ba punta?
Diyan. Bagong spot.
Hmm?
Mm-mm.
Nag-enjoy naman kayo.
Oo. Ikaw.
Nandun.
Bagong spot.
Buti nga, naranasan ko yung mga
Nakalimutan ko yung name eh. Sinama lang din ako. Bagong spot siya. Bagong bukas. Mm.
Nice.
Oh.
Sa malapit lang yun, bebe. Dito lang ata yun.
ano?
Baka malapit lang.
Mm.
Labas tayo minsan. Labas tayo.
Hindi ako papayag.
Bakit? Bakit?
Alam mo ba minsan, umiinom kami dito.
Mm.
Nagbabanding kami dito. Kunwari, alas 8 ng gabi, o kaya alas 9, after namin magkumain, magbanding kami, hanggang 12 lang siya, minsan 1. Cinderella siya.
Hindi ako payagang gumimik nun ah.
Bakit?
Wala nang ginjowa ko, hindi na ako nakatungtong ng gimmick. Hindi ko na alam itsura ng gimmick.
Bakit? Ako nga pinapayagan ako ng boyfriend ko eh.
Eh, iba kasi pag nag-asawa ka na.
Hindi, kahit na. Dapat Di ba, sabi ko nga sa'yo, di ba, nung nakaraan, dapat may me time ka sa sarili mo. Ate Pam, nakalimutan mo ata ang rules ng mga Disney princess kagaya natin. Hindi ka dapat nagpapa-under sa asawa mo. Marami pang mga Prince Charming dyan. Hindi lang yan. Bawal ka lumabas kahit dyan lang.
Kahit malapit pa yan.
Bakit? Parang,
May nung opening ano dyan din.
Mami, nung una, akala ko nakakaganda yung ganyan eh. Pag talagang matagal na, nakakabisit na. Nung una, mami, parang okay nga lang ako. Pang ilang beses ko na ito nasabi.
Noon na, <laughs>
Oo.
hindi parang ang...
pinapayagan ako. Ganda-ganda. Ang laki ng tumbler mo, be, no?
Oo.
Kung makita si Pam. <laughs> Ang laki ng tumbler!
Pink na pink, no? Girl a girl.
Mm-mm.
Ba't ikaw pinapayagan ka ng jowa mo?
Oo, kahit saan ako pumunta, minsan sinasama niya ako. Ikaw hindi talaga.
Hindi.
Bakit?
Naalala mo last time nung nag-ano tayo, night nila Chanty, di ba sumunod pa siya?
Oo.
Nung nag-KTV.
Saan kayo niyan?
KTV yun, na kami-kami lang yun, ha.
Oo.
KTV, di
Yung
Sumunod siya.
ba?
mga KTV, yan, okay lang ako.
Kayo-kayo lang na doon.
Pero yung mga gimmickan, as in bawal.
Bakit ganun?
Di, ayaw ni Merck ng crowded, no?
Oo, ayaw na maingay.
Eh, ikaw lang naman eh. Tsaka kami.
Oo. Oo nga naman, di naman namin siya sinasama.
Kaya nga.
Eh, wala eh. Ganun talaga pag nag-asawa ka na. Susuko mo na yung bataan mo.
Eh, bakit? Hindi ka na maghahanap ng iba dun or what? Di ba?
Ah, mag-enjoy ka lang.
Ano?
Enjoy lang, no?
Parang hindi ko lang magets na bakit kailangan nilang...
Siguro wala siyang tiwala sa akin.
Talaga, <laughs> wala pa rin tiwala sa'yo.
<laughs> Hindi ko pa naman siya niloloko.
<laughs> Ganda ng BFF ko.
Hindi mo naman siya niloloko nga. Yun nga.
Oh, we're talking each other that day. Oh my God, Nicole, putang ina mo. Bata ka pa, ang dami mo sinasabi. Huwag ka muna mag-asawa, lumandi ka muna lumandi, ikerengking mo pa na ikerengking, ganun, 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 ganun.
Mami, nadidepress talaga ako pag ito kausap ko.
Alam mo yung mga...
Naaalala ko nung kahapon. Ganyan lang yung edad ko eh. Ngayon, tangina, parang...
Wala naman sa edad yan, yung paglabas-labas, pag-have fun.
Oo nga naman. May point din talaga mga sinasabi niya, mami.
Wala sa edad yan.
Bakit naman yung wala namang age yung
Tsaka,
Ako pwede kasi lumabas-labas kasi single mom ako.
oh, ako may boyfriend ako, pero pinapayagan ako.
parang single na.
Eh, iba nga si work. Anong gagawin natin? Aya ka ng aya. Eh, di try mo magpaalam.
Ako nga, magpapaalam nga ako.
Eh, paano di pumayag, di umalis na mag-isa.
Hindi, aalis kami.
Tatakas kayo, bakla kayo.
Bakit? Isang beses ka lang naman papagalitan, sulit-sulitin mo na.
<laughs>
Kasi pag unti-unti mo siyang ginawa, hindi.
Parang magulang mo yung tinakasan mo, you know?
Yes.
Sulit-sulitin ko na.
Pag sunod-sunod kang gumawa ng mali, edi sunod-sunod yung pagalit, sulitin mo na lahat. Para isang pagalit na lang, tapos okay, hiyahay ka na lang ulit dito, alaga bata, di ba?
Di ba?
Saya naman ng life mo.
Sorry, sorry.
<laughs> Ganun
Oo, di ba?
Sarap ng life niya, no?
nga.
Mami, ganyan nga ako nung
Gumawa ka na lang ng isang kasalanan na ganun.
Ganyan ka naman nung dati, di ba? Sabi mo.
dati nga yung papa ko, hindi ako nasasaway, mami.
Di ba, imbis na nasa labas tayo, nandito tayo, di ba, nagrereklamo na bawal ka.
Mami, yung magulang ko, wala talaga nagagawa. Kaya nga eh. Hindi ka na.
Ano?
Bakit ako? Ano damay ako?
Sumama ka na.
Sama nga ako, pero kailangan paalam.
Papaalam ko nga.